Ang lomi.
Talo ang goto ni Oliver sa Lomi.
Mami. Sarap, mami.
Loming lomi.
Lomi, lomi.
Yummy.
Hello, yon. So, what's up, guys? Tapos na ako magluto ng lomi. So, papakita ko yung napakaganda kong transition sa inyo. Ito na nga.
Ay kaya kayo maniniwala doon. Oh, sulaga. Kala mo siya nagluto eh. Agawan pa ako ng credit. Ay siya, lantakin na rin.
Patikim nga. Ayaw, di ma. Ako'y pinaghintay ng 2 oras eh. Kalo ko ng lintik na area.
Ah, ilang minute ang lakad niyan, mamay?
Diyan lang, pagkatawid dyan eh, inaamin eh.
Pwede na!
Kasama ko si Mamay Carlo, ay magpapalumi eh. Ay, tanga, hindi pa tayo nakakabili ng ano.
Laura.
<laughs>
Man? 10? Yun? Ah, too much.
Ano gan nireklamo? May malapit na nga eh.
Malayo ko sa school din eh.
Are, school na tong nasa gilid na to. Ayan, pagliko natin dyan, straight ng kaonti.
Ilan ba liko?
Hindi, are na nga.
Dalawa lang ang liko, kaliwat kanan lang ah.
Pagligo natin din sa may kaliwa, straight lang ng kaunti, tapos ligo lang ng kaunti. Are na, kaunti na eh. Are na lang likong are. Hi, Mami.
Bublog ko mo.
Baka merong isa kami dyan.
Sabot ko sa asa.
Mamay, ano ga?
Tita, hindi kayo lilipat ng bahay? Hindi kayo babalak. Hindi kami niyayabang.
Pagkaliko kaunti lang, pagkaliko kaunti lang. Straight lang, hanggang straight kayo.
Eh, dyan lang, pagkatawid dyan ay amin eh.
Sa bahay ko dyan. Malapit na dyan.
Oo. Tara, luto tayo. Tara, simulan na natin. Let's go! At ito na nga po ang ating mga kakailanganin na sahog para sa pagluluto natin ng Lomi Batangas.
Ay, ano ga yan?
Ay, ito na nga ang corn flour, pampalapot, toyo, sibuyas, bawang, pupor, lemon, sili.
Nako.
At itong pangunahing ingredients, ang lomi, toppings, kikiam, itlog, at ang ating pangapampalasa, Knorr cubes, paminta, asin, pampaalat. At ito na nga po ang atay. Let's go! Parang mapurol ba? Yo.
Paiyak.
Amazing.
Cooking with Mama Caloy.
Geng geng.
Hindi normal, Mama. Ano ka pag ikaw hindi nagluto? Ano sasabihin mo?
<laughs> Naalala mo ko sa utak ko na ano, no, big.
Nako, yun na lang eh. Ulaga lang, ulaga eh. Ulaga, ulaga ka talaga.
Dumaan ka
Tara, kain na tayo. Hey. Ang lomi.
Talo ang goto ni Oliver sa Lomi.
Mami. Sarap, mami.
Loming lomi.
Lomi, lomi.
Yummy.